Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Talaga ang Akarichargers. At hindi na sila nagsayang ng oras. Tinuloy-tuloy nila ito hanggang sila ay manalo. Sa kabila ng lahat ay maraming nanghihinayang sa pagkatalo ngayon ng Chocomucho. Dahil sa umpisa pa lang ang lakas ng kanilang scoring. Panay puntos ang kanilang ginagawa. Lahat sila ay nagko-contribute ng magandang score. May isang nagsabi na dapat daw sa susunod nilang laban ay hindi dapat sila makampante kahit na sila ay lamang na sa scoring. Dahil nga bilog ang bola. Hanggat hindi pa natatapos ang laro, hindi mo malalaman kung sino ang panalo. Kapansin-pansin naman ang bardagulan ng Deavy. At merong itong eksplanasyon si Ivy Lacsina. Pakinggan ninyo.
Inangasan niya kasi ako. Wala, syempre, kailangan ko makabawi sa kanya. Kasi inangasan niya ako kanina eh. Hirap na hirap ako makapuntos. So, sa kanya ako naisip ipadaan talaga.
So, ayun na nga guys. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag mo naman sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe. At pakipindutin mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you! Bye!